Ano po reaksyon ninyo sa mungkahing gawing kada kilo, per kilo na lang ang pagbebenta sa mga itlog sa merkado?
Ano naman, open naman kami diyan, kaya lang, yan eh, siguro more than 10 years ago, pinag-aralan na namin yan eh. Lumibot kami sa buong Pilipinas, medyo hindi ganun kasimple. Ano, Aljo, kasi ang nung nakita namin sa mga malalayong probinsya, pinunta namin yung maraming layer farm. Nakita na una sa lahat, nakita namin iba-iba yung lagayan na itlog. Meron nakalagay sa basket, may nakalagay sa kahon, may nakalagay sa plastic tray, at may nakalagay sa carton tray. So, ang ano, maganda yan kasi una sa lahat, kaya namin inisip yan, ipapakita namin sa ating mga kababayan na kahit halimbawa ngayon, kahit nagmahal ang itlog, pinakamura pa rin itong source ng protina.
Opo.
Kasi ang isang kilong itlog, mga 16 na pirasong medium. Lalabas yan, 120 pesos per kilo lang ang magiging halaga.
Oh.
Ngayon, ang isang ano diyan, isang nakikita namin problema dahil hindi pare-pareho yung lagayan, di magkakaroon ng multiple handling, yung pasalin-salin, patimbang-timbang. Baka ang pangamba namin, baka pagdating sa retail na, tumaas ang presyo. Baka ikatwiran nila, maraming nababasag sa proseso.
Ah, ganun ba?
Yun ang isang ano. At saka, yung sa atin, siyempre, medyo mahirap ang buhay, lalo na ngayon, namamahal ang bigas.
Oh.
Kokonti na lang ang natitirang pera para sa ulam. Eh, paano kung ang bibili na yung mga dalawang piraso lang, mga tatlong piraso, o apat? So, kumbaga sa ano, hindi isang kilo ibebenta mo. Eh, nung pinag-aaralan namin, naging issue nun, hindi ba yung sa mga department store, ang sinusukli, yung mga candy? Eh, baka kung gano'n, kung halimbawa, masyadong barya yung maging halaga, baka hindi naman masuklian na yung mga mamimili natin, baka lumabas na mahal din. Yun ang isang nakikita namin. Pero open kami na pag-aralan mabuti yan.